Nararamdaman nyo ba na makalog na ang manibela nyo, lalo na pag nalulubak at lumalagapak? Tuturuan ko kayo kung paano gawin yon. Bali itong ebike natin ngayon, gagawin natin kasi sira yung headset, kumakalog, lalo na pag malubak. Turuan ko kayo kung paano magtanggal at magpalit ng headset. Papalitan natin ito ng headset ng bisikleta, yung matibay na headset. Buksan muna natin ito. Ayan. Tanggalin ang manibela. Parang bike lang din to eh, oh. Tapos ito, luwagan to. Ito. Ayan. Para matanggal tong head post na tinatawag. Ayan, gumagalaw na. Ayan, huhugot na siya. Kita mo, kita niyo, huhugot na. Kasi local lang yung nakakabit na headset sigurado dito. Ayan, bali natanggal ko na siya. Ayan. Ito siya, oh. <clears throat> Ayan, pag natanggal, dito nakakabit yung manibela. Ngayon, tatanggalin naman natin yung headset. Ito yung pinaka-headset niya. Tanggalin natin. Yan yung papalitan natin. Kasi durog na yan eh. Kailangan nyo lang dito, katala. Tulad lang to ng headset ng bisikleta. Parang bike lang din to. Kita nyo, oh, okay na. Wala na, oh. Pudpud na siya, oh. Kaya panay ang lagapak pag nalulubak. Tsaka maganit na siyang iikot. Papalitan na. Ito yung papalitan natin. Tinanggal ko rin yung caliper dito para mabaklas ko rin. Kasi tatanggalin rin natin yung tinidor para yung head cap. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano yan para matanggal din natin. Yan, bali na hugot ko na yung tinidor. Oh. Ito, yung papalitan natin, ito. Yung cap niya. Kasi malamang hukay na rin yan.
Palitan natin na mas matibay. Ayan, nakabili na ako ng pamalit na bearing. Kita niyo yung pagkakaiba. Ito yung loose ball, ito yung luma. Ngayon, ito yung ipapalit natin. Sealed na to. So, mas matibay talaga siya. Wala namang pinagkaiba yan. Parehong pambike lang din yan. Kinabit lang sa etrike. Mas maganda pa, oh. Ayan. So, kabit na natin. Ito, tatanggalin natin to. Ito, kabit na natin sa ilalim to. Gamit tayo ng kahoy para hindi masira. Ah, tignan natin kung lapat na. Kung lapat na naman.
From the place all the way to the parking lot.
Ito.
Fire to the mic and ignite the crowd. You can see the sparks from hot metal, cold hearted from the devil.
Na lang. Napupunta ka lang ano yan?
Ang buhay ng tao sa iyo eh. Salamat.
Wala, sagad na. Tapos na, babalik na lang natin mga tinanggal natin. Tapos, tetestingin natin.
Yan. Gagawin na. Magbike na lang tayo. Gusto mo ba magbike?
Ayoko.
Na natin yung ating testing na natin ating ginawa.
Tabingi nga mo. Tabingi mo.
Yan, tinetesting na ni Mrs. Kaya ayan, unang hubs. Wala na raw lagapak eh. Yan.
Dati, doon sa part na yun, nagabugang ka na.
Oh, ayun, oh, wala na raw lagapak. Makiinis na.
Ramdam na ramdam mo na yung impact ng gulong mo. Ang sama na ng tunog.
Okay, okay. Update na lang uli namin kayo. Subscribe na rin kayo kung gusto niyo pa ng maraming video.